Welcome back again dito sa JFarm T V. Ayan mga ka-farmers, so karon mga ka-farmers, pakita na to. Ipapakita ko sa inyo uh, kung paano mag-change oil ng ating uh, mower. So mga ka-farmers, so mahalaga po ang pag-change oil ng ating mower kasi uh, ito po ay uh, maintenance para hindi po madaling masira ang ating mower. So ngayon, ipapakita ko po sa inyo kung paano mag-change uh, oil ng uh, four stroke mower na makina. So ang gamitin nating oil mga kamas, mga ka-farmers, ito po ay uh, four forty four stroke uh, oil engine. So kahit anong brand po available sa inyong tindahan, so pwede po 'yon. So gamitin ko ngayon ay ito pong uh, uh, forty uh, oil for engine. So ito po ang gamitin natin mga ka-farmers. So ito po ang uh, lagayan ng oil. Ito po ang lagayan ng oil mga ka-farmers. Din dito ang gasolina. So wala siyang drainage, so kailangan natin na uh, ilabas yung used oil. So makita niyo, so maitim na ang oil. So kailangan talaga uh, maintenance to mga ka-farmers para hindi madaling masira ang ating makina. So pag uh, babad po ang ating makina sa field or palagi natin ginagamit, so kailangan po mag-change oil po tayo. So ito po ang oil. So kailangan natin i-takilid para malabas yung mga oil. So makita nyo mga ka-farmer, so napakaitim ng oil. Yan. Ayan. So wala nang oil. So makita nito sa thread, may thread po dito. So diyan po uh, ilapit mo. So makita natin ang thread. Dito may thread. So diyan, yan po ang uh, level ng ating oil. So pag makita natin ang oil, okay na po yan. Ito po ang oil mga ka-farmers. Buksan natin. So, okay, lagyan natin ng oil. Yung sakto lang ang paglalagay, yung tama lang na makita ng ating uh, mata. Ayan. Ito po mga kamaster, so nakita nyo ang oil. So diyan sa thread. So yan lang uh, mga kamaster, so mga ka-farmers, takpan na natin. So may oil na ang ating, bagong oil na po ang ating machine. So dito po pong banda, Okay, dito po sa kabila, ikot mo. Dito sa kabila mga ka-farmers, uh, sa kabila meron siyang uh, lagayan ng uh, gasoline. So ang ginagamit ko po ngayon ng gasoline ay unleaded. So ito po ay unleaded po mga kamaster. Okay. Takpan natin ang ating gasoline. Ayan. So kumpleto na, may oil at gasolina. So i-try natin mga kamaster. I-on po natin yung uh, start uh, button. Then paghila natin dito mga kamaster, eh, wag mo natin isagad directly. So hanapin muna natin magkagat ya. Ito, kumagat ya. Ayan. So, i-try na natin mga ka-farmers. Ayan mga ka-farmers, so yun po ang uh, pag-change oil ng ating uh, four stroke mower. So sana may nakuha kayong idea sa video nito. Salamat po sa lahat at God bless. Happy farming po sa ating lahat.